What's up, mga animal? Are you alampingasan? <laughs> Today's video, so ipakita ko di sa inyo ang day 2, day 3, day 4, kag day 5 namon diri sa Korea. So, ang amon nga day 2, no? So, nag-quick lang kami tulog sa amon nga first hotel, kag quick breakfast. Gamay diri nga silaw-silaw sa ila nga gwaan sang ila nga hotel. And then, madiretso kami sa may Alpaca World. So, before magpa-Alpaca World, kay medyo malayo-layo siya, ara sa 3 hours nga drive. Nag-stop over kami di sa ila nga daw pang-bathroom, kalapad-lapad sa parkingan, no? And then, so, diretso na kami sa may Alpaca World. So, makita namon di ang tsura ya nga daw kanding, nga daw sheep, nga daw camel. Amo na lang itsura sang alpaca, no? Kag mahilig sila sa lamig ya, kag ang ila di nga wool bala, ang ila nga mga balahibo. Nan, kamahal gali sini, no? Baw, ah. Budlay-budlay man takawon man. <laughs> Amon sa alpaca, makadto kami di sa may amon nga destinasyon nga papanyagya, kadali lang, ah. Amo tawag nila nga Unli Chicken Barbecue, di ba? <laughs> Amon kaon di sa may Unli Chicken Barbecue, madiretso naman kami sa may Nami Island. So, magawad to nga amon nga tour guide ang ticket kay kadamo sa amon, sobra kami ya 30 ka bilog, no? So, damo-damo tawo nagbisita di sa may Nami Island, no? So, kung mahilig kamo sa Korean novela, pakta nyo ba ano di ang lugar o ano ang title sang Korean novela nga ari di sa Nami Island, no? Ang makapakot, gaan ko 1 million won. Charot. <laughs> Kay gid kalapad sang Nami Island, no? Lapad pa diya sa akon nga hacienda, no? Imagine mo, sa bulubanta ko, ara guro sa 10 to 12 hectares. Akon biya nga hacienda, bi, nagnubo na lang kay napamaligya ko sa Bacolod mo. Ang akon na lang to hacienda, ya, ara na lang sa 8 hectares. <laughs> Charot. So, samtang gapahuway-huway to ya, gapangapi-ngapi si madam ko nga akon ga ice cream, ice cream nga bata nga si Selena. Ako diya nag-uso ko diya. Libuton ko diya maayo, suliton ko yang bayad sa tour. So, pagkatapos namon di sa Nami Island, madiretso kami di sa may isa ka mall. Amo ni di ang tatawag nila nga pinakataas nga tower ba? Baw, ah. Aglab-ot ka diya, 200 plus ni siya, 120 or 125, no? Pupakta nyo kung ano ni siya nga tower, ah. Nano, tan-awa bala katama, kataas. Daw paras ang taas ang katikal ko. Ginhambalan ko man si madam mo. Hindi mo tudlo-tudlo mo da, madam, sa mga condominium da man. Hindi ka na magbakal sa condominium sa Korea, ah. Wala ka pa kontento sang 10 ta ka unit sa Bacolod City. <laughs> Te, kaya nga ako niya nga katikalon, no? <laughs> Mainit naman niya ang ulo sa mga kilala ko nga may mga evil eyes.
<laughs> So, nanyapon lang kami kadali sa lapit lang di sa building ang kadtuan namon. Kag mapuli na kami diretso, abaw kalawig-lawig sang biyahe namon, no? Ara amon room mo, ah. And then in the morning, so medyo nag-ulan-ulan siya. Ay sus, makadto kami sa isa di sa mga ginakadtuan, mga daw ka-small lang siya nga castle-castle, no? Buwa, na-feel na feel gid namon niya nga daw Koreano bala kay may mga umbrella. <laughs> Kadamo di sa mga TikTokeres, natakan ko, charot. <laughs> So, tapos namon di libot-libot sa sini nga daw gamay nga castle, nagkadto kami di sa may isa ka mall, no, sa may Starfield. Kag makadto kami di sa may ginatawag nila nga The Library. Diri na di kuno ang mga sikat nga mga tawo, kag mga influencer nga iban nga kadto sa library, kag ano man na din kadtuan nila, di man do si Harry Potter man din napangita nila. Do wala man sa ila mga libro, ano, mga chika-chika man lang nabal-an nila, mga kutso-kutso man lang na, oh. Na, ano, tanaw bala, libot-libuton lang mo na. <laughs> So, pagkatapos namon di sa may Starfield, madiretso naman kami sa isa ka Enchanted Kingdom nga tawag nila. So, ini siya tawag nila is Everland. Ang kalaparon sang Everland, no, perte kalapad man, no. Perte, gintan-aw ko ang akon nga relo. Baka mang relo ko high-tech na, no, mabasa ini ang lakat mo, no. So, sobra man niya 10,000 steps man, ah. Ara tong mga animal nga mga tiger, mga si ano pa gid to, kag may mga penguin man to. Kanami diyan, no, kay bisan niya bala nga, ano, mga lakat-lakat ka, di ka mabalasan. Kay ang ila weather di subong is around 10 or 12 degrees, eh, no? Sobra pa sa aircon kalamig. Amo ni nga tawag nila ya nga ang imo nga ambisyon nga naka-jacket ka, ug gapang-shades ka. <laughs> So, pagkatapos namon libot-libot di sa Everland, no, makadto naman kami sa isa naman ka destinasyon. Natandaan nyo na bala ang sikat-sikat rin nila, yung mga Love Key, Love Key na bot sila mga Love Key, Love Key, mabulaga, ay, ako nagyapon. <laughs> Charot lang. So, pagkatapos namon di tambay-tambay di sa may salakaon niyo. So, bawal gid ni sa may mga arthritis, ha? Mataas uric acid. So, makalit kami danay panaog sa may isa ka sikat nga daw kanal-kanal na nila. Ambot, ah, nga makadto pa kami da. So, pagpuli namon, ginutom kami. Nangita lang kami da sang lapit nga restaurant sa amon nga condo hotel. So, chill-chill ginagmay, inom beer, kaon popcorn, kag kaon naman sang ila nga ginapadayaw nga chicken. Eh, siyempre, ang mga Koreano mahilig sa chicken. So, in the morning, another budol na ni, kay amo na ni ang namon nga day 4. So, makadto kami di sa may ila nga ginseng, ginseng ni nga factory, factory, bo, perfect. Mahal ang animal nga ginseng niyo. Imagine mo, ang pinakanubo nila nga baligya, 30 mil. Pagkatapos ni namon budol sang ginseng to, nanyaga kami di kadali sang ila nga unlimited samgyupsal. Kanami di sang ila nga lugar, no? Kanami sang ila suba bala, way sa mga Timbol Beach, no? Wala sa mga Yellow Submarine. Pagkatapos ang namon panyaga, nagkadto sa ila nga tawag nga sikat nga village, pero may gina, ano ni sa mga Korean novela bala. Pero bawal di ang magahod, ha. Ang may ga-istar gid ang mga nobleman ning ga-istar di, hindi ang mga Ginapa-tourist-tourist ni tungod nga ano na siya, heritage na siya. Di, may ga-istar na tuod. Pagkatapos namon lagaw, nanyapo kami dali, and then nangita naman kami sang ilimnan. Ba, siyempre, daw kaplainog gid sa amon, no? Uy, talagsa lang kami kainom ya, kung maglagaw lang kami mag-inom ya ni madam ya. Nan. Okay, amo na ning amon nga last day in the morning na another budol, another na naman baligya. So, naghimo kami sang kimbap kadali lang, and then nagpa-picture kami di sa ila nga daw factory. Kay nami ya kay libre di ang costume, wala bayad. So, daw si buto-buto naman di nga daw sa Royal Blood do, ah. Blue kuno, blue blood ko, daw kurukukok lang tsura ya, pero. <laughs> Pagkatapos namon dito sa costume to, nanyaga kami kadali di sa isa ka unlimited nga daw samgyup nga daw hindi man nga daw may sinabawan nga daw may noodles, ah. Kay diri na mi makadto sa isa ka castle. Kanami sang castle nila kay lapit niya sa syudad ya, no. So, pwede mo lang ya malakat-lakat ya. Baw, nag-costume na di sila, kamahal sa ila renta, 20,000 won ba, ah? Wala mo na, wala ko kwarta, si Sir, <laughs> laban tikal, pero wala kwarta. So, gingaan ko sang nami nga video-video, pang remembrance pala para makita ni Selena magdako siya. Ay, hala, naglagaw man kami kag ni tatay sa ni mami sa Korea, ho. Kanami sang ila nga castle-castle bala, ho, na, di ba? So, kalapad sang castle nila to. Pamangkot pa ko tani kung pila ka bilog ka concubine gid man ang gina-require sang hari, no? Kay nakita mo sa Korean novela, damo-damo sa concubine mo, perte damo-damo sa mga mistress. And then this is the last day na, no? Kinapoy gid ko, ho? Pakita ko na sa inyo, naglupad ako sa eroplano. <laughs> Wuhu, bahala ninyo dyan.
Anak ka ng pu.